Sa Talisay City ang pista ng Cebu Lechon o ang Halad Inasal Festival. Nakikipiesta doon ang aming Cebu-based journalist Dale Israel. Dale, mukhang nakadami ka na dyan ah.
Oo nga, uh, oo nga, Mencho. Ngayong gabi, Mencho, isa nga sa pinakamasarap na lechon sa Pilipinas ang, ang Lechon Cebu. Ngunit kung tatanungin naman kung saan dito sa probinsya matatagpuan ang pinakamasarap na Lechon Cebu, syempre, ang sagot ng mga taga rito ay Talisay City. Kaya ibinida nila ang kanilang na, uh, nakatatakam na lechon sa pista ng syudad na tinatawag na Halad Inasal. Ang tawag kasi sa lechon sa Cebuano ay inasal, kung kaya ito ang pangalan ng festival dito sa Talisay. May street dancing kaninang hapon mula City Hall patungo sa Talisay City Central School. Mabigat ang trapiko sa South Coastal Road dahil sa parada. Makikita ang makukulay na costumes ng mga kasaling contingent sa contest. Sentro ng parada, syempre, ang lechon baboy. May ritual showdown contest ng mga contingents mamayang alas siyete sa gabi. Sa araw na ito ay tinatayang mahigit four hundred lech, uh, lechon ang inihanda. Ngayon din kasi ang one hundred eighty-seventh Parish Anniversary ng Archdiocesan Shrine of Saint Teresa of Avila sa Talisay at pista rin ng Santa. May apat na po, uh, apat na pong kilalang mga pami-, pamilya ng lechoneros dito sa Talisay. Ang iba ay paglelechon na nga ang kinagisnan at may mga recipe na mula pa sa kanilang mga ninuno. Sinasabi rin na sa Talisay nanggaling ang unang commercial, commercial na lechoneros ng Pilipinas na nagsimulang mag-inasal noon pang nineteen twenties. Balik sa'yo, Mencho.
Maraming salamat, Cebu-based journalist Dale Israel. At